Hello, kumusta kayo? Maligayang pagdating sa ating espesyal na segment kung saan tatalakay natin ang mga practical na tips at tricks para matulungan kayong magtipid at mas mahusay na pamahalaan ang inyong pera. Para ito sa inyo, estudyante ka man, magulang, o kahit sino na gustong mapakinabangan ng husto ang pinaghirapan niyong pera. Ngayon, alam ko na marami sa atin ang nagtitipid at alam nyo, bilib ako sa inyo. Hindi biro ang pagtitipid, pero sa kaunting diskarte at disiplina, posible itong makamit. Ngayon, susuriin natin ang ilang mga subok ng paraan na makatulong sa inyo para mas makaipon at gumastos ng matalino. Ang galing ng mga practical at maabilidad sa paggastos, talento talaga. Mula sa paggawa ng listahan ng bibilhin hanggang sa pagkukumpara ng presyo, mahalaga ang bawat maliit na pagsisikap. Ipapakita namin sa inyo kung paano masulit ang bawat pagpunta sa palengke o grocery. Kaya naman, narito ang mga tipid tips na siguradong makakatulong sa pag-budget. Tatalakayin natin ang lahat mula sa pagpaplano ng pagkain hanggang sa pag-iwas sa mga biglaang pagbili. Hindi lang basta mungkahi ang mga tips na ito, mga napatunayan na estratehiya na nakatulong sa maraming pamilya. Hindi lang basta tips to, ha? Subok na. Epektibo, promise. Makakaasa kayo na malaki ang maitutulong ng mga tips na ito sa inyong pagpaplano sa pera. Magbabahagi rin kami ng ilang personal na kwento at karanasan para maipakita kung paano nakatulong ang mga estratehiyang ito sa iba. Una sa lahat, magplano tayo ng mga kakainin natin para sa buong linggo para makatipid sa pag-grocery at maiwasan ang pagbili ng sobra-sobra. Malaking tulong ang pagpaplano ng pagkain para siguraduhin na ang bibilhin mo lang ay ang kailangan mo. Nakakatulong ito para mabawasan ang nasasayang na pagkain at masiguro na balanse ang kinakain mo sa buong linggo. Alam niyo yun? Yung tipong napadaan ka lang, puno na agad ang cart. Iwasan natin yun, ha? Talagang makakasira sa budget ang mga biglaang pagbili. Bibigyan namin kayo ng mga tips kung paano iwasan ang mga nakaka-tempt pero hindi naman kailangan bilhin. Manatili lang at simulan na natin ang paglalakbay na ito tungo sa mas matalinong paggastos at mas malaking ipon. Mga kafavu, seryosong tip ito, planuhin ang kakainin sa buong linggo. Alam niyo ba na ang pagpaplano ng menu ay hindi lang para sa restaurant? Magagawa rin natin ito sa bahay para mas organisado at mas tipid sa oras at pera. Alam ko, parang mahirap, parang matagal, pero maniwala kayo, malaking tulong ito. Sa simula medyo mahirap, pero kapag nasanay na kayo, magiging routine na lang. Isipin ninyo na lang ang stress na mawawala dahil hindi na kayo mag-iisip kung ano ang lulutuin araw-araw. Kapag nag-grocery kayo, alam nyo na ang bibilhin ninyo. Hindi na kayo magpapaligoy-ligoy sa mga aisles at mas mabilis kayong matatapos.
At saka, maiwasan ninyo ang biglang pagbili dahil may listahan na kayo ng mga kailangan lang bilhin. Wala nang matatambak sa pantry ninyo ng matagal kasi hindi nyo naman pala kailangan. Ang mga pagkain na binili ninyo ay siguradong magagamit agad, kaya hindi na masasayang. At syempre, mas madali ring mag-ayos ng pantry kapag alam ninyo ang mga laman nito. At syempre, mas konti ang masasayang na pagkain. Kapag planado ang kakainin, mas konti ang tira-tira. Pwede ninyo pang gamitin ulit ang mga natirang sangkap para sa ibang lutuin. Isipin ninyo yung dating budget ninyo para sa isang linggo, pwede ng pang 2 linggo. Ang dami ninyong mabibili. Hindi lang sa pagkain, pati na rin sa oras at pagod, makakatipid kayo. Kaya mga kafavu, simulan na ang pagpaplano ng menu at maranasan ang mga benepisyo nito. Alam nyo ba yung pakiramdam na gutom na gutom ka na tapos ang mamahal pa ng pagkain sa labas? Nakakainis, di ba? Kaya mga kafavu, magbaon na. Hindi lang ito matipid, mas masustansya pa. At syempre, mas masarap kumain ng luto mo o ng mahal mo sa buhay. Ito naman para sa mga commuters natin. Kung malapit lang naman ang pupuntahan, wag na kayong magkotse. Mag-commute na lang tayo. Alam ko, traffic. Nakakainis, pero isipin nyo ang matitipid natin. Yung gasolina, parking, toll fees, isipin mo kung sa inyo na lang yon. Pwede nyo pang ipambili ng mga gusto nyo. Kabanata 4. Natatandaan nyo pa ba yung mga alkansya natin noon? Balikan natin yan. Sa tuwing may barya ka, ihulog mo sa alkansya. Magugulat ka sa dami ng maipon mo. Parang magic, pero pera talaga. Kabanata 5. Maging malikhain tayo, mga kafavu. Huwag agad itapon ang mga bagay. Yung mga bote. Pwede natin gawing vase, lumang dyaryo. Pwede itong ipampalibot sa mga regalo. Ilabas natin ang ating pagiging malikhain at bigyan natin ng bagong gamit ang mga lumang bagay. Kabanata 6. Kung may lugar kayo sa bakuran, bakit hindi kayo magtanim ng gulay? Isipin ninyo, mga sariwang gulay galing mismo sa inyong garden, parang may sarili kayong maliit na grocery. At nakaka-relax pa, hindi ba? Chapter 7. Mag-online shopping. Alam ko nakakaakit bumili ng bumili online. Pero mga kafavu, pwede tayong magtipid dito. Hanapin lang natin ang mga deals at discounts. Maraming online stores na may libreng delivery o cashback. Dapat matalino lang tayo. Chapter 8. Magluto ng malasa, pero mura. Sino ba ang nagsabi na kailangan mahal ang masarap na pagkain? Maraming simple pero masarap na mga luto na hindi magastos. Subukan natin ang mga yan at ipakita natin na magaling tayo magluto at magtipid.
Kabanata 9, Magbahagi ng subscription. Netflix and chill, diba? Alam ko gustong-gusto natin ang mga streaming subscriptions. Pero imbes na gumastos ng malaki, bakit hindi makihati sa pamilya o mga kasama sa bahay? Sulit para sa lahat. Masaya na, tipid pa. Chapter 10, Pagpaplano para sa mga biglaang gastos. Pag-usapan natin ang mga biglaang gastusin. Kaarawan, pista, nakakagaan ng bulsa, di ba? Pero huwag mag-alala, mga kafavu, pwede tayong maghanda. Mag-ipon tayo ng kahit konti bawat buwan para sa mga ganitong okasyon para laging handa tayo magdiwang ng walang iniisip na gastos. Kabanata 2, Maghanap ng libreng libangan. Hindi mo kailangang gumastos para magsaya. Maraming libreng pwedeng gawin tulad ng pagpunta sa parke, pag-hiking, o pagsali sa mga community events. Masaya na, tipid pa. Minsan ang simpleng paglalakad lang sa parke kasama ang pamilya o mga kaibigan ay sapat na para maging masaya at mapagpahinga. Kung mahilig ka naman sa sports, maraming public courts kung saan pwede kang maglaro ng basketball, tennis, o kahit soccer. Kung gusto mo ng mas nakaka-excite, subukan ang pag-hiking sa mga malapit na trails. Hindi lang ito maganda para sa kalusugan mo, makakita ka pa ng magagandang tanawin. At huwag nating kalimutan ang mga community events tulad ng mga libreng concerts, art exhibits at local festivals. Maraming paraan para magsaya ng hindi gumagastos. Kaya mga kafavu, sa susunod na gusto niyong mag-relax at magsaya, tandaan na hindi kailangang gumastos ng malaki. Subukan ang mga libreng bangon liban sa inyong jogger at siguradong mag-enjoy kayo ng hindi nabubutas ang bulsa. Kabanata 3, Mag-second-hand shopping. Maraming nakatagong kayamanan sa mga thrift stores o ukay-ukay. Makakahanap ka ng mga dekalidad na gamit sa mababang presyo. Maging matalino sa pamimili. Una, magtakda ng budget bago pumunta sa thrift store. Mahalaga ito para hindi ka malula at gumastos ng lampas sa kaya mo. Alamin kung anong mga gamit ang kailangan mo, damit, gamit sa bahay, o accessories. Ang pagkakaroon ng listahan ay makakatulong para hindi ka lumihis sa iyong layunin. Pangalawa, maging maingat sa pagpili ng mga gamit. Suriin ang kalidad at kondisyon ng bawat gamit. Siguraduhin walang sira o malaking pinsala na hindi na maayos. Tandaan, kahit luma, dapat sulit at magagamit mo pa rin ng matagal. Pangatlo, magsaya sa paghahanap ng mga kakaibang gamit. Ang ukay-ukay ay parang paghahanap ng kayamanan. Minsan, makakakita ka ng mga branded items o vintage pieces na bihira mo nang makita sa mga mall. Huwag kalimutang magdala ng reusable bag para sa iyong mga pinamili. At panghuli, maghanap ng mga thrift store na may sale o discount days. Mas makakatipid ka pa kung masasabayan mo ang kanilang mga promo. Kaya mga kafavu, sa susunod na kailangan ninyo ng bagong gamit o damit, subukan ninyo munang mag-thrift shopping.
Hindi lang makakatipid, makakatulong pa sa kalikasan dahil sa pag-recycle ng mga gamit. Happy thrifting! Kabanata 14, Mag-DIY Projects. Sa halip na bumili ng bagong gamit, bakit hindi subukan gumawa ng sarili ninyong mga proyekto? Maraming tutorial online na pwede ninyong sundan. Makakatipid ka na, may bago ka pang kasanayan. Una, mag-research ng mga DIY projects na bagay sa inyong pangangailangan at budget. Pwedeng magsimula sa mga simpleng proyekto tulad ng paggawa ng mga organizer, dekorasyon sa bahay, o kahit mga personal na aksesorya. Ang mahalaga ay piliin ang mga proyektong kaya ninyong gawin at magbibigay ng halaga sa inyong araw-araw na buhay. Pangalawa, gumamit ng mga recycled na materyales. Tingnan ninyo sa paligid ng bahay, baka may mga bagay kayong hindi na ginagamit na pwede pang gamitin muli. Halimbawa, ang mga luma ninyong damit ay pwedeng gawing reusable shopping bags o ang mga bote at garapon ay pwedeng gawing mga lalagyan. Pangatlo, maglaan kayo ng oras para sa inyong mga DIY projects. Ang paggawa ng mga ito ay hindi lang makakatulong sa pag-budget, kundi isang magandang paraan din para mag-relax at mag-enjoy. Pwede ninyo rin itong gawing bonding activity kasama ang pamilya o mga kaibigan. Pang-apat, maging malikhain at huwag matakot mag-eksperimento. Ang kagandahan ng mga DIY projects ay walang tama o maling paraan ng paggawa. Ang mahalaga ay ang inyong personal na estilo at kasiyahan sa proseso. At panghuli, i-share ang inyong mga natapos na proyekto sa social media. Baka maka-inspire pa kayo ng iba na subukan ang mga DIY projects. Pwede rin kayong maghanap ng mga DIY communities online kung saan pwede kayong makakuha ng mga tips at suporta mula sa iba pang DIY enthusiasts. Kaya mga kafavu, handa na ba kayong mag-DIY? Subukan ninyo na at siguradong mag-enjoy kayo habang nakakatipid. Happy crafting! Kabanata 15, Magtakda ng mga pinansyal na mithiin. Mahalaga ang pagkakaroon ng mga pinansyal na mithiin para alam mo kung saan patungo ang pera mo. Magtakda ng mga panandalian at pangmatagalang mithiin para mas madali mong masubaybayan ang iyong progreso. Una, mag-isip ng mga panandaliang mithiin. Ito ay mga bagay na gusto mo makamit sa loob ng ilang buwan hanggang isang taon. Halimbawa, baka gusto mong makapag-ipon para sa pondo para sa mga biglaang pangangailangan, makabayad ng utang, o makabili ng bagong gadget. Isulat mo ang mga ito at gawing tiyak ang bawat mithiin. Pangalawa, magtakda ng mga pangmatagalang mithiin. Ito naman ay mga plano para sa hinaharap na karaniwang nangangailangan ng mas mahabang panahon para makamit. Pwedeng kabilang dito ang pag-iipon para sa pagreretiro, pagbili ng bahay, o paghahanda para sa edukasyon ng mga anak. Tandaan, mahalaga ang pagiging makatotohanan at makakamit ng iyong mga mithiin. Pangatlo, hatiin ang iyong mga mithiin sa mas maliliit at kayang-kayang gawin na mga hakbang. Halimbawa, kung pangmatagalang mithiin mo ang makapag-ipon ng 1 milyon para sa pagreretiro, isipin mo kung magkano ang kailangan mong ipunin kada buwan o taon para maabot ang mithiing ito.
Pang-apat, regular na subaybayan ang iyong progreso. Maglaan ng oras kada buwan o kada quarter para tingnan kung nasaan ka na sa iyong pinansyal na paglalakbay. Pwede kang gumamit ng mga pinansyal na app o simpleng spreadsheet para mas madali kang makapagsubaybay. At panghuli, ipagdiwang ang iyong mga milestone. Hindi kailangang maghintay hanggang maabot ang huling mithiin para magdiwang. Ang bawat maliit na hakbang tungo sa iyong mga pinansyal na mithiin ay dapat ipagdiwang. Kaya mga kafavu, handa na ba kayong magtakda ng mga pinansyal na mithiin? Tandaan, ang pagkakaroon ng malinaw na mga pinansyal na mithiin ay susi sa mas maayos at mas matalinong pamamahala ng pera. Good luck sa inyong pinansyal na paglalakbay. Kabanata 16, Mag-track ng gastos. Mahalaga ang pagsubaybay sa iyong mga gastusin para alam mo kung saan napupunta ang pera mo. Gumamit ng mga app o simpleng notebook para ilista ang pang-araw-araw mong gastusin. Makakatulong ito para maiwasan ang labis na paggastos. Una, pumili ng paraan ng pagsubaybay na komportable ka. Maaari itong mga digital apps tulad ng Expense Manager, Mint, o isang simpleng spreadsheet sa iyong computer. Kung mas gusto mo ang tradisyonal na paraan, pwede kang gumamit ng notebook at ballpen. Pangalawa, maging tuloy-tuloy sa pagtatala ng iyong mga gastusin. Maglaan ng oras araw-araw para i-update ang iyong talaan ng gastusin. Mas mainam kung agad mong isusulat ang iyong ginastos pagkatapos ng bawat transaksyon. Pangatlo, uriin ang iyong mga gastusin. Maglagay ng mga level tulad ng pagkain, transportasyon, mga bayarin, libangan at ipon. Makakatulong ito para makita mo kung saan napunta ang malaking bahagi ng iyong pera at kung saan ka pwedeng magtipid. Pang-apat, regular na suriin ang iyong mga gawi sa paggastos. Maglaan ng oras kada linggo o buwan para tingnan ang iyong mga gastusin. Ito ang tamang panahon para mag-adjust ng budget at maghanap ng paraan para mas makatipid pa. At panghuli, magtakda ng limitasyon sa paggastos para sa bawat kategorya. Kapag alam mo na kung saan napupunta ang pera mo, mas madali kang makapagbibigay ng limitasyon para maiwasan ang labis na paggastos at mas mapalago ang iyong ipon. Mga kafavu, tandaan, ang pagsubaybay sa mga gastusin ay isang mahalagang hakbang sa pagkakaroon ng kontrol sa iyong pananalapi. Kaya simulan na ang pagsubaybay sa iyong mga gastusin ngayon at maging wise sa paggastos. Good luck! Kabanata 17, Mag-set ng budget. Malaking tulong ang pagbabudget para maayos mong mapamahalaan ang pera mo. Gumawa ng monthly budget at sundin ito ng mabuti. Disiplina ang kailangan. Una, alamin kung magkano ang kinikita mo kada buwan. Ito ang magiging basehan ng budget mo. Sunod, ilista ang lahat ng gastusin mo na hindi nagbabago, tulad ng renta, kuryente at tubig. Pagkatapos, ilista rin ang mga gastusin mo na pabago-bago, tulad ng pagkain, pamasahe, at pang-aliw. Kapag alam mo na ang lahat ng gastusin mo, ikumpara ito sa kinikita mo.
Kung mas malaki ang gastos mo kaysa sa kita mo, kailangan mong bawasan ang paggastos. Magtakda ng limitasyon sa bawat gastusin at tiyaking susundin mo ito. Huwag kalimutang magtabi ng pera para sa ipon at para sa mga emergency. Mahalaga ring suriin ang budget mo buwan-buwan. Tingnan kung saan ka pa pwedeng magbawas para mas makasapat ang pera mo. Tandaan, ang pagiging disiplinado sa pagsunod sa budget ang susi para maging maayos ang iyong pera. Kaya simulan mo na ang pagbabudget ngayon at maging matalino sa paggastos. Good luck, mga kafavu. Kabanata 18, Maghanap ng side hustle. Kung may libreng oras ka, bakit hindi maghanap ng dagdag na trabaho? Maraming online jobs na pwede mong subukan. Dagdag kita, dagdag ipon. Una, maghanap ng mga pwedeng dagdag na trabaho na babagay sa iyong kakayahan. Pwede kang maging freelance writer, graphic designer, virtual assistant o magturo ng English online. Maraming platforms tulad ng Upwork, Fiverr at Online Jobs PH kung saan pwede kang mag-apply. Pangalawa, siguraduhin tunay ang mga alok na trabaho. Magbasa ng mga reviews at feedback mula sa ibang freelancers para malaman kung maayos ang employer. Pangatlo, ayusin ang iyong oras. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa sarili at sa pamilya. Mahalaga ang balanse. Ang pagkakaroon ng dagdag na trabaho ay hindi lang para sa dagdag na kita, kundi para rin sa personal na paglago. Matuto ka ng bagong kasanayan at magkakaroon ng mas maraming oportunidad. Kaya ano pang hinihintay mo? Maghanap na ng side hustle at simula ng pag-iipon para sa iyong mga pangarap. Good luck, mga kafavu. Kabanata 19, Mag-meal Prep. Malaking tulong ang pagme-meal prep para makatipid sa pagkain. Magluto ng marami at ilagay sa ref para lagi kang may handang kainin. Hindi ka mahirapan at tipid pa. Sa pagme-meal prep, unahin mo ang pagplano ng mga lulutuin na paborito mo at ng pamilya mo. Siguraduhin na balanced at masustansya ang bawat pagkain. Pangalawa, maglaan ng isang araw kada linggo para magluto ng madami. Pwede Sabado o Linggo, depende sa oras mo. Paghiwa-hiwalayin ang mga niluto base sa dami ng kakainin mo sa bawat kainan at ilagay sa mga lalagyan. Para mas tumagal, pwede mo ring i-freeze ang iba. Lagyan ng pangalan ng mga lalagyan para alam mo kung kailan mo ito kakainin para hindi ka magkamali. Pangatlo, dapat iba-iba ang ulam para hindi ka magsawa. Pwede kang magpalit ng mga recipe kada linggo. Sa pagme-meal prep, hindi lang pera ang natitipid mo, pati oras din. Mas madali at mabilis maghanda ng pagkain, lalo na kung busy ka. Kaya simulan mo na ang pagme-meal prep at siguradong tipid ka na sa gastusin. Happy prepping, mga kafavu. Chapter 20. Magtakda ng ipon goal. Ang pagtatakda ng espesipikong ipon goal ay isang mahalagang hakbang para mas ganahan kang mag-ipon. Hindi lang ito basta pag-iipon, kundi pag-iipon na may direksyon at plano. Pwede itong para sa pagbiyahe, pondo para sa emergency o kahit anong gusto mo. Basta't may goal, mas madali ang pag-iipon.
Una, mag-isip ka ng goal na gusto mong maabot. Pwede itong panandalian o pangmatagalang goal. Halimbawa, gusto mong makapagbiyahe sa isang lugar na matagal mo nang pinapangarap o kaya'y makapaghanda para sa mga biglaang pangangailangan. Kapag malinaw ang goal mo, mas madali kang makapag-focus sa pag-iipon. Pangalawa, alamin kung magkano ang kailangan mong ipunin para maabot ang goal na ito. Mag-research ka kung magkano ang kailangan mo para sa biyahe o kung magkano ang ideal na emergency fund. Magtakda ng espesipikong halaga na dapat mong maipon. Pangatlo, gumawa ng plano kung paano ka mag-iipon. Pwede kang mag-automate ng ipon sa iyong bank account para hindi mo na kailangang mag-isip pa. Maglaan ng espesipikong halaga mula sa iyong sweldo na ilalagay mo sa ipon. Importante ang pagiging tuloy-tuloy. At panghuli, bantayan ang iyong progreso. I-update ang iyong savings tracker at ipagdiwang ang maliliit na milestones. Kapag nakikita mong malapit ka na sa iyong goal, mas lalo kang magkakaroon ng gana na mag-ipon pa. Sa pagtatakda ng ipon goal, hindi lang pera ang iyong iniipon, kundi pati na rin ang disiplina at commitment. Kaya simulan mo na ang pagtatakda ng iyong ipon goal ngayon at maging matalino sa iyong mga gastusin. Good luck, mga kafavu! Kabanata 21. Mag-review ng subscriptions. Suriin natin ang mga subscriptions mo at alisin ang mga hindi mo na ginagamit. Minsan, hindi natin namamalayan na marami na pala tayong binabayaran na hindi naman natin ginagamit. Maaring mga streaming services, magazine subscriptions o kahit mga apps na may bayad kada buwan. Maglaan ng oras para tingnan ang mga ito at magdesisyon kung alin ang talagang kailangan mo. Sa pag-cancel ng mga hindi mo na ginagamit, makakatipid ka ng malaki kada buwan. Tandaan, mga kafavu, mahalaga ang bawat piso. Kaya simulan mo na ang pag-review ng iyong mga subscriptions ngayon. Iyan ang True Tipid Tips. Ayan, mga kafavu, sana ay marami kayong natutunan sa ating episode ngayon. Ang mga tips na ito ay hindi lang para makatipid, kundi para maging mas wise at responsable tayo sa paggastos ng ating pera. Ang aking top 10 tipid tips na swak na swak sa bulsa. Siguradong makakatulong ito sa araw-araw ninyong pamumuhay. Huwag kalimutang gamitin ang mga ito sa inyong mga budget plans. Ano pa bang ibang budgeting tips ang ginagamit mo? Baka may mga techniques ka pa na hindi pa natin nababanggit. Mahalaga ang pagbabahagi ng kaalaman para mas marami pa tayong matulungan. I-share mo na sa comments section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga karanasan at mga tips na naging epektibo para sa inyo. Alam naman natin na iba-iba ang paraan ng pag-budget, kaya mas maganda kung magtutulungan tayo. At para lalo pa tayong maging mahusay sa pag-budget, may pahabol ako. Huwag kalimutang mag-research at magbasa ng mga libro o manood ng mga videos tungkol sa pag-manage ng pera.
Heto pa ang mas marami pang tipid tips para sa mga Pinoy na swak sa budget. Bisitahin ang aming website para sa mas detalyadong mga gabay at articles na makatulong sa inyong financial journey. Sandali lang, may isa pa. Alam nyo ba na may mga apps na makakatulong sa pag-track ng inyong mga gastusin? Subukan ninyo ang iba't ibang budgeting apps na available online. Kung gusto ninyo, pwede ko rin kayong tulungan na gumawa ng tipid tracker o budget template. Gusto nyo ba yon? Mag-comment lang kayo at tutulungan ko kayong gumawa ng personalized budget plan. Sabihin ninyo lang sa comment section sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-follow ang aming page para sa mas marami pang tips at updates. Salamat sa panood, mga kafavu, at hanggang sa susunod nating episode.